Welcome to Enzgarden Collection and Vlog. Ayan, update natin ang ating spiderplant kasi gandang-ganda talaga ako sa ano, spiderplant na ito mga lods. At hindi lang siya maganda, meron pa siyang benefits na makukuha natin dyan sa halaman na yan. At bago yan, ang benefits. Ito palang halaman na to ay hiningi ko lang sa asawa ng ano, pinsan ko. Ang tagal niyang nag-anak mga lods, parang ano siya, hindi siya madaling mag-anak sa akin dahil halos three years na yata siya sa akin. Ngayon lang siya naging dalawa, tingnan niyo ah. Ang tagal niyang nagdalawa. Hindi siya masyadong anakin, hindi siya nag-aanak agad. Meron siya ditong parang roots na lumabas, nag-anak siya. Nag-ala spider na. Tinanggal ko na, tinanim ko dito ang isa. Tapos ang isa doon, tinanim ko iyon kung nabuhay yon. At napakaganda nito, napaka-white dito sa gitna, diba? Ayan. Tapos kapag medyo nainitan siya ng morning hanggang mga ten o'clock, mas magwa-white ito, napaka-white, konti na lang ang green na matitira. Mas maganda na ano, makalanghap siya ng konting init. Pero bawal din naman siya sa mainit, masusunog mga lods. At ang benefits pala ng spiderplant mga lods, maganda po siyang ilagay sa loob ng bahay. Bakit mga lods? Dahil siya ay nag-a-absorb ng mga mababahong amoy or kapag may chemical sa bahay na dumidikit lang sa hangin na hindi lumalabas sa bahay, siya ang nag, ano, naglinin, naglilinis ng hangin mga lods. O diba ang ganda niya, ang ganda ng spiderplant. Kahit anong spiderplant mga lods ha, pwede. Hindi lang ito. At tingnan natin ang ibang kulay ng aking spiderplant mga lods. Tara, tingnan natin doon. Ayan, meron din pala ako dito. Ito yung green. Green lahat. Spiderplant din po ito mga lods. Ayan. Maganda din siya ilagay sa bahay para maging malinis ang hangin ng ang loob ng ating bahay mga lods. Lalo na sa kusina, di ba? Nagluluto tayo, masyadong maamoy ang pagkain na dumidikit sa kung saan-saan. Di ba? Ang spiderplant ang magandang ilagay doon mga lods. At tingnan muna natin ang iba kong spiderplant doon mga lods.
Ayan, dito meron akong spider plant mga lods. Ayan, ito yung anak niya, oh. Tingnan niyo. Pwede na siyang itanim. Ayan, naka, parang nakaano ng pababa. Ang anak na spider plant. Tulad noong isa, green din. Tingnan natin yung iba. Ayan, meron din ako ditong green pa rin, green na spider plant mga lods. At nag-anak na rin siya. Tingnan niyo mga lods. Ang dami na. Ang dami ng anak. Ayan, ang daming ugat. Diba? Ang daming ugat. Pwede na siyang itanim mga lods. Kaso hindi ko pa na ano, na, nabigyan ng pansin para itanim siya. Diba? Pwede na yung itanim. Ang dami ng roots. Tingnan nyo. Ayan. Ito lang siya. Oh, ang liit lang ng mother. Diba? Ayan. At tingnan natin yung isa kong spider doon. At ito yung pangatlo kong spider plant na variety. Tingnan nyo mga lods. Yung isa diba ang white is nasa gitna. Ito naman ay green at may konting white sa gilid. Iba namang klaseng spider plant ito. At ito may nag-anak ng konti siya. O, tingnan nyo. Nag-anak na siya ng maliit. Ayan. Medyo mukhang uhaw ito. <laughs> Siguro dry na ang soil nito kasi nakakulubot na ang dahon. Ayan. Ito yung pangatlong variety ko na spider plant na maganda ilagay sa loob ng bahay mga lods para malinis ang hangin ng ating loob ng bahay. Ayan mga lods, diba? Ilagay nyo na or baka may makita kayo sa mga kaibigan nyo. Humingi na kayo ng spider plant. Kasi maganda yang ilagay sa loob ng bahay, naglilinis ng hangin. Yan lang mga lods. Thanks for watching. Pa-like naman, comment, and share. Bye-bye.